Ngayong araw na to ay pupunta tayo sa alma mater kung saan nag-graduate ang nanay ko, ang U E Manila. Ay, Mami! Pupunta ako sa school nyo! Kaya hahanapin ko yung picture nyo doon. Hindi ako naniniwala gumraduate kayo eh.
Ano? Sipain kaya kita, gusto mo?
Kalokohan nyo nag-graduate kayo. Undergrad!
Kahit kailan hindi ako undergrad. Baka sipain pa kita.
Ba't kayo nagagalit? Oh, hinahanap pa rin niya. <laughs> Nawawala yung diploma niya. Yun na guys, yung school ni Mami, U E. Let's go, Red Warriors!
Hindi namin na pala tao sa likod.
Ang dami na pala tao sa loob.
Mister Agassi Ching!
Ngayong araw na to ay pupunta tayo sa alma mater kung saan nag-graduate ang nanay ko, ang U E Manila. And excited ako kasi ngayon ko na mapupuntahan yung... Oy, Mami! Pupunta ako sa school nyo!
Sige na, sige na.
Saan kayo nag-graduate?
U E.
Pupunta ako sa U E. Magi-guest judge ako ngayon sa U E. At tatanong ko sa inyo kung saan nag-graduate kayo. Hahanapin ko yung picture nyo doon.
Bakit ito yung picture ko ng graduation ko ng college eh?
Patingin? Patingin?
Kailangan mo?
Patingin.
Oh, wait.
Hindi ako naniniwala gumraduate kayo eh.
Ano? Sipain kaya kita, gusto mo?
Patingin. Ang bilis na trigger ni Mami. Pero yun nga, sa U E daw talaga siya nag-graduate and never pa ako nakapunta sa school ni Mami, sa alma mater ni Mami. Pero ngayon, nabigyan ako ng chance na mag-judge sa pageant nila. So, i-share ko sa inyo ang magiging experience ko at kung ano yung naging school ni Mami dati. At uh, hindi ko alam kung paano pa natin gawin, pero exciting tong araw na to dahil ang inyong boy Aga ay ngayon isang judge. Tingnan natin picture ni Mami. Wala, hindi talaga totoo yun. Kalokohan nyo nag-graduate kayo. Undergrad!
Kahit kailan hindi ako undergrad. Baka sipain pa kita.
Triggered yarn. So, late na late na ako dun sa ano namin. Babalikan ko na lang si Mami mamaya. Nagmamadali na kasi ako eh. Alam niyo naman yung it's your boy Aga. Aga pangalan ko pero lagi ako late. Ba't kayo nagagalit? Oh, hinahanap pa rin niya. <laughs> Nawawala yung diploma niya. Tara na, Choy. Late na tayo. Okay lang. Sige, Mami. Naniniwala na ako nag-graduate kayo kahit hindi talaga.
Aga, huwag mo akong binibirong ganyan. Kasi hindi ako, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo.
Wow!
Ayan. Ayan. Bachelor of Business Administration ako ah.
University of the East. Ay, oo nga! Graduate ng U E! So ngayon guys, pupunta namin school ni Mami. Hi ko lang mga professor niya. Sige, naniniwala na ako.
Ito mo yung diploma. Sobrang laki.
Ha? Sobrang luma. Ginawa lang. Renector lang, no? Nirecto lang yung diploma niya.
Ay, wow! Pati transcript of record ko, nasa akin lahat. Hello.
Yun na guys, yung school ni Mami, U E. Hindi ko sure kung dito ako sa Caloocan, pero ito yung, alam ko ito yung school ni Mami. Okay guys, so nakapasok na tayo sa U E. U E. U E, di ba Red Warriors?
Yes po.
Tama, tama. Ah, sa kabilang building pa ba tayo?
Ako yung aakyat.
Okay lang.
Pero may connector naman.
Hindi ka pa pala nakapasok.
Hindi pa pa kami nakapasok.
Lalabas ka pa ulit.
Edit out mo yon, Benedict.
Hindi, naman po. May connector naman.
Tama, nakapasok na kami. Huwag mo i-edit out yun.
Pero, saan ka pumunta?
Pero, sa kabilang building pa. Tama. So, ito na guys. Nandito na tayo sa hallway ng U E.
Speak English and talk to the world. So right here, we always only English spoken.
Ano sasabihin mo?
Campus tour tayo ngayon, guys. Dito meron silang kainan. Merong fish cake, may tteokbokki. Panis, may tteokbokki sa loob ng university, no? At ito yung itsura ng campus nila. Para sa mga hindi pa nakakapunta sa U E, ganito yung itsura. Diba? Hello po. Kamusta? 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 Tara, tara. Let's go, Red Warriors! Ano pangalan mo, idol?
Oliver, bro.
Si Oliver, meron siyang churros. Choco churros. Ay, ang cute. Bite size.
Strawberry. Bite size, bro.
Bite size siya, no?
Bro, ba't ganyan, bro?
Ang sarap.
Yeah! Churros!
Thank you, ah. Sorry, sorry. Nice to meet you, bro. Thank you, ah. Hi, guys.
Dami dami na palang tao sa likod.
Ang dami na pala tao. Pawis na ako.
Oh.
<laughs> Hindi pa tayo. Konting lakad pa lang pawis na ako. Pero malapit na tayo doon sa pupuntahan nating pageant. Uh, excited na ako kung ano yung mga makikita natin. Kasi ang tagal ko nang hindi nagja-judge eh. Siguro mga ano na, mga two years na. Sakto, sakit tiyan ko, pantay ko to. Ay, di ba?
Ladies and gentlemen, Mister Agassi Ching! I have watched his content. It's fun.
Sana all magaling sumayaw! Ha?
Ano yun?
Ano pa lang kasi, break time, nagpapakita ng mga videos, eh, pangalawang beses na inulit. Kailangan ko rin mag-aral mag-Valorant kasi nam...
Ayan ba yung ginajudge mo?
Oo. Huwag mo na ipakita to sa video.
Yun.
Yeah. Okay na yung mic, okay na yung mic. Hi! Candidate number eleven. Tama ba itong pagbanggit ko?
Yes po.
Paul Han Rafael Cacnio.
Cacnio. Yes.
You know? So, how do you feel right now?
I feel so ner- nervous, but I'm so grateful to be in the top seven to actually represent the College of Engineering Caloocan.
Oh my God, don't English me. Okay, ano, ano sinabi niya? And so, I'm ready to ask my question. Ang tanong ko, are you ready?
I am born to be ready.
My question for you is, how do you think social media can be used to promote positive change in society?
Social media has been our, our day-to-day um, basis of life. It has impacted us into negative and positive way, but it could impact us in a positive way by using it in a good manner, by utilizing it and creating ways to make an impact that social media can be useful not only negatively but also positively. Thank you.
Thank you.
All right.
Your name is Z- Zuleika Giao Mane Maneja. Kamusta, boss, madam?
Oh, <laughs> thank you for asking. Well, to be honest, I'm quite nervous, but standing in here in front of you guys makes me feel so happy. So, nawawala na po siya.
Tama. Napakaraming sumusuporta sa'yo. Bakit ako? Hindi ako. Siya. So, the question is, how do you balance authenticity and privacy when sharing your life online?
In our generation today, many people, many youth think that if they follow the standards in social media, then they will be accepted by the people in our society. But I believe for me to become authentic to other people, I must share my story in social media that is true, share what is happening in my life, share my friends, my family, and not focus on making myself perfect for the society. Because if you just become yourself, then you will achieve far more greater things in the future. Thank you.
Kung ikaw sasagot nun, ano sagot mo?
Pass.
Monza, going to register.
Ay, judge pala ako.
Sino ba?
And email.
Nakikita nila yung bini, oh.
As you review button, you're all set.
Wala, wala.
Option Just follow the same steps as in the first option.
Nalalaman na bloom ako dito.
Processing may take up to forty-eight hours. Appreciates your patience and will email in exploring all the features we have to offer.
Grabe, ang pogi naman!
Share your thoughts, leave reviews, and make the most of your experience with us. And optimize your review journey with us.
So ayun guys, kakatapos lang ng pageant at grabe, ang dami nangyari. Hindi ko na na-tour masyado yung place na to. Dito siguro nag-aaral yung nanay ko nung araw. At ginabi na tayo. Pumasok tayo umaga. Dito, nag dito nag-aaral yung nanay ko nung araw.
Eh, gabi na.
Ang funny, funny mo niya. Uh, hindi ko na masyado naikot kasi ginabi kami sa pageant, medyo matagal-tagal. Uh, kaya siguro babalik na lang ako dito kasama si Mami para patunayan kung nag-graduate nga pa talaga siya or peke yung, ano, yung diploma niya. Kita-kits bukas. Thank you, U E, for having me.